At sa inyo nga mga kaliw, lalabas na kami. At magpapasalamat kami dun sa dun sa pinakang main, dun sa caretaker dun. Yan, oh, ayun, oh. Oh.
Oh, si Maring Pili na nagdala.
Oh, oh. Ayun naman dyan, oh. Kaya magpapasalamat tayo at pinapasok tayo dito sa Casa Joros.
Medyo.
Yun, oh. Ay, ganda. Saan pa kayo? Dito na. Ah. Na yung bago nilang ano. Yun.
Ano dahil ilang arawan, ano?
Ha?
Kaya ilang araw.
Oo, yun. Ah. Thank you, ate. Shout out. Te. Salamat. Shout out. Ah, <laughs> sa mga taga Bayan ng Catanauan. <laughs> Oo nga. <laughs> Thank you. Thank you. Yon, paalam tayo doon. Yeah.
Hiwalay.
Oh, Casa Joros. Mama, dili ka daw? Yon. Wala ako dyan ha. Ako ang taga-video ay. Yan, ganda ng Casa Joros sila. Yo, kaya pupunta na tayo. Tara. Oo.